Okay na siguro to. Sa tingin ko na may makakapasa na sa prelims bukas. Libro, pumasok ka sa utak ko. Bait talaga ni Mami. Salamat po sa firecon. Love ya. Tinanghali ako ng bangon ah. Iniwanan ako ng dalawang matanda. Hmm, ano kaya magandang activity ngayon? Laro kaya ako badminton? Uy, akalain mo yun. Iniisip ko pa lang, eto na agad. Okay to. Bait talaga ni Mami. Pa-aircon pa talaga. Love you, Mami.